So ayun, what's up mga master? SANAALL T V ang vlogger-vloggeran dito sa New Zealand. So ayun, sa video na ito ay magbibigay lang tayo ng uh, response sa comment ng isang ating solidong taga-subaybay ng SANAALL T V. So shout out sa iyo, Master Edwil Pinasirada. So ayon sa kanyang comment dito, bro, kumusta? Ask ko lang, direct hire ako sa isang company sa Auckland as machine operator. May babayaran ako na one hundred sixty New Zealand dollar through B D O Unibank for processing fee. Legit ba ito? Hoping for your reply. So ayun, sa video na to master, sasabihin ko sa iyo na scam yan. Unang-una, ang New Zealand ay walang placement fee na bansa, walang processing fee, at isa pa, recession dito sa New Zealand ngayon, maraming walang trabaho. Isa na kami doon. Isa na ako dito dahil apektado kami ng recession dahil nabawasan ang oras namin. At mag-ingat kayo palagi sa pakikipagtransaksyon sa online. So isa pa, B D O. Ang New Zealand ay walang B D O dito. So ibig sabihin, Pilipino itong waka ng ina to kung sino man itong mapagsamantala na ito sa kapwa Pilipino natin. So mag-ingat po kayo. Lahat naman tayo pwedeng mangarap na makapag, uh, makapunta at makapagtrabaho dito sa New Zealand kasi tulad nyo, nangarap lang din ako noon. Pero abang-abang lang makipagtransaksyon tayo sa mga lehitimo na mga agency, mga uh, rehistrado ng P O E A at mga New Zealand regis- registered na mga agency. So mag-ingat po tayo sa mga nakikilala natin sa online lamang, at kapag may usapang pera na, magdalawang isip na kayo kasi ginagamit lang talaga yan ng mga mapagsamantalang tao na walang ibang ginawa kundi uh, mang-abuso, mang-api at manglamang ng kapwa. Kaya mag-ingat po tayo mga master. Scam po ito, Master Edwil Pinasarada. Saludo.